Ay, kalimutan ko. Magba-vlog pala ako. <laughs> Ayan. Ito, magpakita ako sa una kanina. Uh, hindi ako nagpakita. Ah, pakita tayo kung saan tayo. Kagubatan na rito na naman. Ah, diba? Ang ganda maglakad kahit malamig. Malamig pero okay lang. Pag ganito naman ang view, diba? Ayan ang view. Ang view. Super nice. Kahit ganito lang, at least nakaka-ehersisyo na naman ako ngayon. <laughs> Ehersisyo ba? Ayan ang dinadaanan ko. Ayan tayo. Pwede tayo mag, ano, mag-slide na lang. <laughs> Pero malamig na masarap. Ang ganda ng view doon. Oh. Ayan. Diba? Ganda. O, diba? Amazing view. Ayan. Ganda niya. Kasing ganda ko. Ako. Ayan. Diba? Wala magawa kasi day off kaya wala naman magpa ano. Woo. <laughs> Wala naman magtambay tayo sa bahay. Wala tayong gagawin. Dito na lang sa labas. Ikot-ikot. Na hindi naman ganun malikot. Ayan. Vlog, vlog. Common to sa inyo ang lugar na to kasi dito lagi ako nagba-vlog, di ba? Pero iba-iba ang season <laughs> kaya ganun. Pwede tayo dito umupo. Ah. Oh, di ba? Oh, saan niyo magawa <laughs> yan? Dito. Parang bata ka lang. Ayan. Masarap pag ano, pag winter, masarap na mahirap rin. Pero depende kasi sa kung anong klaseng snow ang dumadating. Kaya nito, napaka-soft. Kaya okay lang. Like this, oh. So soft. Oh. Diba? Ang sarap sa pakiramdam. Ay, sorry. <laughs> Wala na ano yung, yung cam ko. Nag-blurred tuloy. Wait. <laughs> Punasan natin. Wala sa ayos. Daming kaartihan ba? <laughs> Ayan. Ayan. Binalik na.
Kaya ganun lang dito. Kailangan mo hanapin ang sarili mo kung saan ka masaya. <laughs> Kung saan ka masaya. Kasi pag hindi ka marunong maghanap, mabuboring ka. Kaya hanapin natin ang kaligayahan. <laughs> Ayan, oh, di ba? Ang ganda ng kahoy. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. I think that I shall never dream. Oh, di ba? Super nice. Napakaganda ng snow this time. So, mula dito, usap-usap uli sa susunod na ano, na vlog. Bye-bye guys! Thank you always for watching.